What's the truth?
Nice one. Nakuha ko, par. Par, nakuha ko.
Me who chose king.
Nakuha ko ang red nila. <laughs>
Chose.
Eh, putang ina, kita ako, par. Nice one.
Give me name and I
Ah! Gago, patay mo.
Patay ang pakita. Pakita mo na yun, boy.
King.
Agay! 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 <laughs> Yawi, par, no? Ang tunay na malakas, par, di nauwi. Ano yun, par? Sabi ko sa'yo. Kaya sabi ko sa'yo, par. Ang tunay na malakas, hindi nauwi. Putang ina dito ang Paquito. Ay, patay ka dyan. Nice one! <laughs> Nice one! Tutok mo. Pak. Pak. Pak.
Patay sa akin ang gago.
Putang ina, sayang. Ngayon ang pagkakamali mo, ba't dyan ka pumunta? Makombo ka tuloy na malupit na combo. Da. Sabi ko sa'yo eh. Sa'yo na yan? Ay putang ining.
Hindi, sa'yo na. Kunin mo.
Hindi pa mapatay yan?
Malayo eh. Ah, diba?
Nice one.
Hindi ako mahirapan.
<laughs> Patay ang core, gagi.
Pas lang ang four.
Gagi, patay ang core. Sabi ko sa'yo.
Kaya ko na
Killing spree! Double kill!
No way.
Wasn't me who chose, chose me.
<laughs> Ay, gago, tinamaan ako. Go, par. Pak. Pak.
Wala na, hindi na makareact yan.
Oops, ba, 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 ba. Gago, tinamaan ako.
Fate forced me to become an assassin.
Ay, gago. Oops. <laughs> Par. Ay, napatay.
Serve the Monster kill! Your team
Oops.
Uy, tangin na. Help me, Lord.
You have slain an enemy!
Ayusin, hindi sirain ha.
Ah.
Grabe ka tambak.
Ay, gago. Dun pa ako na ano na marksman.
thousand? Ikutan mo pre, ikutan mo pa.
Sige, par. Ikutan mo, par. Sige, akong bala. Sige, diyan mo ikutan.
Ano yan? Ano ginagawa mo? Tingin mo sapat na yun?
Oh my God. <laughs>
Tingin mo sapat na yun para para sapat lang ako?
Hindi pa rin kumukupas, par. Hindi pa rin kumukupas parang kayabangan, par.
Hindi pa sapat kasi, boy. Hindi pa sapat. M N, bag, bag, bag.
You have slain an enemy.
Jack, Jack sila mo, boy. Lamang ka dyan.
Gago, may tank. Putang ina. Woo.
Oh, patay ka, boy.
Wala na, di kaya.
Ito.
Nothing is true. You have slain an enemy.
Yan, M N, boy, oh.
An ally has team destroyed a turret. Launch attack. You have slain an enemy.
Nice, patay. Yan lang mga, mga bira mo na mga bira, boy.
Nice one.
Maganda siya, patay.
Wala na yan.
An enemy has been slain.
Hi, Marksman. Where are you?
Yan, mga bira mga bira, boy.
Ally has been
Mga na yan. Yan pa, kung gusto mo. Kahit pag M M naman ako na, Secondary gamot na ako, boy.
kill.
Ay, gago. Dito naman ako sa tank. Puisit.
Ba't kailangan ko wala ka backup, boy?
Woo! Atay, ubos lahat. Yan po. Puk, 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 puk. <laughs> Tag-ina, ubos.
Your team destroyed a turret.
Walang kalatoy-latoy na laban, oy.
Ay!
Lakas ng mark, lakas ng, lakas mag-marksman para. Ba't ngayon binubuhat mo na ako ngayon, par?
Kasi we love games.
<laughs> M V P ka na naman, par.
Wala, hindi ako bibigyan.
Nox.
Hindi. Ay!
Gentle dog, oy.
R R!
<laughs> Arr, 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 arr. Nice one. Baog yung marksman sa akin eh.
Basta nabaog lang natin yung man, na,
Layla Gods. <laughs> Ikaw ba naman? Target lock. Ay, wala na yan.
hindi ko na agad pinapwesto eh. Pero kasi pag pinapwesto mo yan, tangin masakit yan.
Itong tank talaga lagi ko nasasagupa. Yan, hirap na hirap talaga ako. Pag nagbilog-bilog na siya, napadikit ako, wala na. Lagi.